Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Medyo malungkot na balita po ito, no, para doon sa mga sumusubaybay sa Jomcarl. Papanoorin po natin yung video at alamin po natin kung ano itong balitang ito na talaga nga namang medyo nakakalungkot. Ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyo lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung Team Views. At ganun din po yung mga kasamahan ko po sa Karepa at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay talagang medyo malungkot na balita ito. Ano po? Papanoorin po natin yung video at dito ay makikita nyo ano po yung reaction ni Kuya Jomar. Ano po? Ang kabuuan po ng video ito ay mapanood po natin sa YouTube channel ni Kuya Neil. Ayan, no? Suportahan po natin, ano, Kuya Neil.
So, yan po, kasama po yung si Papa Joms sa next boxing natin.
Sama tayo.
Sama kayo, bro.
Kaso pagbalik lang ng Manila kasi
Okay lang yun, once a week lang naman yun.
oo, kaya babalik na hindi ko rin alam. Ala, biglaan yung ano.
Next week, next.
Bahala na.
Bala na.
Basta sumama ka, bro.
Oo.
Kasi marami nangyari.
Gusto ko nga rin yung itry. Gusto ko rin itry.
Eh, ba, para iba naman ang experience, di ba?
Oo.
Hindi puro gym lang.
Kaya magaganon si D.
<laughs>
<laughs> Tinalo.
Tinalo ka pa, no?
Ay, thank you po.
Yun. Dapat gumaling si
Grabe siya Ate Rachel.
Pareho lang yan ng bayad.
Tubig. Kailangan gumaling si Kuya.
Salamat po. Meron na po. Okay, meron na po pa siya.
Oh,
Ayan oh, oy, may gamot.
Decolgen. Ay, para sa, Decolgen.
Ayan na po, magte-take na po ng medication si Papa Joms.
nurse yan si Ate Rachel kaya
Oo nga pala.
Grabe. Ay, ano yan? Ano yan, bro?
Grabe, alagang-alaga eh, no?
Decolgen Forte.
Golden Forte, grabe.
Thank you, Rachel. Ate Rachel.
Paano ito ipagpray pa natin?
Sige po, pa CR.
pas
<laughs> Total package na.
Grabe. Hindi lang po ito isang coffee shop. Parang ano din, hospital din.
Pharmacy po to, pharmacy.
Lahat na.
Oh, ayan oh.
Let na.
Kasi ang may-ari po nito ay nurse.
Opo. Actually, bro, may ano sila, bro, Gcash na ano?
Grabe. Maalaga.
Cash out.
<laughs>
napaka-out di.
Pwede po magpa-cash out dito. <laughs>
Grabe, magkaroon sa business pati cash out, no?
Feeling ko, oo. Oh, pwede yung ganun.
Wala pa, wala pa.
Pwede sila magdagdag. Ay, suggest ko pwede pa CR. Magdagdag kayo. Cash out ng ano.
Rachel, magpa-cash out ka daw.
Ate Rachel, cash.
Marami magka-cash out ng GCash kay Papa Joms.
Marami nagka-cash out ng ano, G. <laughs> Cash out po ng ano.
Ang dami niyan cash eh.
Ay, ano pala, Jobs, yung ano, opinion mo dun sa ititigil nila after 100 episodes?
Ano po? Saan, kuya? Oh, nakakalungkot, kuya. Pero, ano din, siguro pahinga lang din muna siguro yun. Or,
Hindi naman siya talaga totally titigil lang sa 100. Tinatanong kita kung
ako po, ay, ayos lang din naman sa akin, kuya. Para naman, ano, makahinga kami ni Carla ng parehas.
yun.
Oo. Doon, ang dami kasing nangyaring ano eh. Ang daming issue.
Break time, parang break time na.
Break time lang muna. Kumbaga, sa, ano, naka-broken schedule.
Yes.
Broken schedule muna.
So, kasi ngayon na nasanay every a week, once a week meron.
Oo.
Sabi ngayon, kahit siguro mga once or twice na lang a month, siguro.
Pwede, oo, mga ganun.
Ako bro, ano is, yung season, yung 100 episode, ititigil na kasi
Para
Mm.
mabalik sa 1. Season 2. Yun ang gusto ko, bro.
season 2! Wow, ah, ibang season na pala yun.
Oo, season 2.
Ay, abangan nyo po yung season 2.
Kaya pala ititigil kasi
Ititigil
Ano kaya magiging
season 2 na.
yun. Mabalik sa 1.
kwento, no?
Back to one.
Oo, back to one. Ay,
Hindi sila ulit magkakilala.
hindi ko ba...
<laughs>
Oo.
Hindi season 2 nga eh.
Ay,
Unang pinagkwentuhan nila yung tungkol po sa pagpayat ni Kalingap Jomar. Pero mapapansin po natin ngayon ano, na si Papa Joms ay talagang pumayat na rin po siya. Ano, medyo hindi lang halata no, kasi pero yung kanyang katawan ay talagang pumayat na po siya. Ano. Yung kanyang tiyan ay parang hindi na malaki ano po. Kumbaga ay okay na yung kanyang katawan ano po. At ang sabi po ano, ang request po nila ay sumama nga daw po itong si Papa Joms ano, sa pagpa-practice ng boxing kasi yun daw ang mabilis makapayat ano po. Totoo po yun ano, yung pagpa-practice po ng boxing ay talagang mabilis po makapayat yun kasi gumagana po lahat. Ano po, yung kamay, yung paa, yung katawan, po yung isip, ano, gumagana rin po doon. Kaya mabilis po itong makapagpapayat. Ano po, at yun na, ano, dito po ay may isang malungkot na balita ano, na kanilang itinapik na itanong nga ni Kuya Neil dito kay Papa Joms ano po, tungkol po doon sa kung hihinto na daw itong Jomcar ano, pagdating po ng 100 episode. Ibig sabihin ay pag naka 100 na ay medyo magpapahinga muna itong Jomcar. Ano po, siyempre marami po malulungkot diyan. Ano, lalong-lalo na po yung mga sumusubaybay talaga sa Jomcar. Karamihan po diyan ay yung mga senior citizen at yung mga nasa abroad ano, kasi kumbaga yan na po ang ginagawa nilang ano eh, yung panlibang sa kanilang mga sarili. At yun na ano, sigurado ay marami po talagang malulungkot kapag po yan ay inihinto. Ano, pero kay Kalingap Jomar, kay Papa Jom, sabi niya ay okay lang ano, na ihinto muna para makapagpahinga nga daw po sila ni Baby Carla. Ano. Sabi ni Kalingap David, may pangalawang kabanata. Pwede, no? Pwede yun, ano? <laughs> Parang ang bilis po talaga ng isip ni Kalingap David, eh, no? Sabi niya ay sa palagay daw po niya may pangalawang kabanata. Ano po? Pwede po mangyari yun. Yung una, yung ngayon ay talagang, kumbaga doon po, nandoon yung panliligaw ni Papa Joms, ano po, kay Carla. Ano, nandoon din kung paano naging malapit si Carla kay Papa Joms. At alam naman po natin lahat na itong si Carla ay mahiyain. Ano po, kung paano na-develop o nagkaroon ng improvement si Carla, no, nandito sa kabanatang ito. Sa ngayon, ano po, pero sa susunod na kabanata, ano, sa pangalawang kabanata, ay yun naman tungkol na po sa kanilang pagiging may relasyon. Ano, kasi may relasyon na po sila eh. Pwede, no? Pwedeng gano'n, ano po ang mangyari. Hindi naman pala po ihihinto kung gano'n. Pero wala pa pong kasiguruhan ang lahat ng iyan. Ano? Kumbaga parang plano pa lang po ang lahat ng iyan. Sa palagay ko, ay hindi naman po yan ihihinto. Kasi napakarami pa pong viewers eh. Ano, at marami po talaga nag-aabang po sa Jomcarl. Kumbaga ay talagang tinatangkilik ng mga tao, ano po, at inaabang-abangan. Kapag wala pang nai-upload itong si Kalingap Rab, medyo matamlay. <laughs> Medyo matamlay yung pong nag-aabang dito sa Jomcarl. Ano po, kasi yung po ang parang ano nila eh, talagang nakakawala ng stress nila. Nalilibang po sila kapag nanonood po sila ng mga teleserye ng Kalingap, ano po, lalong-lalo na ito siyempre yung Jomcarl. Nasa ngayon ay talagang makikita po natin na sikat na sikat, ano, itong Jomcarl. Kaya sa tingin ko ay medyo malabo pa na ihinto to, no, kahit umabot po ng 100. Ano po, eh, sa tingin ko ay tuloy-tuloy lang po ito. Bagamat siguro magpapahinga ng konting oras, tama yung sabi ni Kalingap David na magkakaroon po ng pangalawang kabanata. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.